Magandang buhay sa inyo lahat. Ang vlog natin for today, ang content natin ay tungkol ng ako'y mag-vlog noong 2020, time of pandemic. Ngayon, 5 years na. Alam nyo ba yun, ang time na yun ay ang gamit ko ay puro kopya lang sa mga libro. <coughs> Hindi talaga mismo galing sa akin ang libro, kundi ako ay nanghiram ng libro. Tapos, kokopya lang ako sa mga libro nila. Doon ako nagsimula. Tapos, ayun, kaya ang aking, ito yung aking mga, ito mo. Isa, ayan na. Bali, tatlo ang aking, ayan, tatlo, ayan, ayan, ayan. Yan, tatlo. At saka, tatlong ganito, ayan na. Ano, ba't dadalawa yung nakita? Ayan, ayan pala. Ayan na. Ayan, dito, ayan, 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 to. Ito yung laman sa loob ng 5 taon. Dito ako nagsimula. Libong orasyon din to. Mga ito. Pero nang dahil sa libro, nakita ko yung mga kalakasan ng orasyon. Nang una, hanggang sa ako'y magkarga sa katawan ng mga, yan, yung ibinabaon, ayan, binabaon, ayan ang baon sa katawan ko, ayan, oh. Oh, tapos, ayun, doon ako nagkaroon ng tattoo sa katawan. Kasi nalaman ko doon na mismo pa lang ang ating mahal na Amazona at ang ating Amang Diyos, si Yahweh, ay meron palang mga tattoo. Kasi sa Biblia nakalagay diyan, bawal maglagay ng tattoo sa katawan. Tulad namin, mga Iglesia ni Cristo, bawal sa amin ang tattoo. Kaya lang, ito nga, bawal sa amin ang tattoo. Yun, bilang Iglesia ni Cristo, ako, nalabag ko yun. Kasi doon ko nakita na mismo ang Ama may tattoo. Yung Esmeril Bernabal. Oh, nandun. Esmatak. Nandun, pati yung Hoktum, Homum. Yun na, yun. Nandun, nandun, lahat yun, doon ko natutunan yun. Sa akala ko baka ako bawal ang may tattoo.
Kasi sa aming mga Iglesia ni Cristo, eh talagang sagrado sa amin na bawal talaga may tato. Pero sa nakita ko naman doon sa libro, at akala ko ang lihim na karunungan ng libro, iisa lang. Napakarami pala. Para mas marami pa sa Biblia, ang Biblia iisa. Pero ang karunungan lihim, mga aklat, napakarami. Doon ako nahiwagaan. Kaya sabi ko, tutuluyan ko na to. Kaya ang Biblia may utos, nagsasalita mga disipulo, pero doon sa lihim na karunungan, eh bakit may tato ang inang aman ni Masola, pati ang amang Diyos, meron. Kaya sabi ko nga, ang salita ba, alin ba, yung binago na ba ang kautusan o ano? Pero mismo ang amang Diyos na si Yahweh ay may tatak, may mga tato. Alam ko ang tatak, alam ko ang tatak niya sa paa, alam ko ang tatak niya sa dibdib, pati sa kanyang mga damit, alam ko ang mga tato kasi nakalagay sa libro eh. Hindi na lang natin matawag na Biblia rin to, pero sa akin Biblia na rin to eh. Sa kanila galing to eh. Ngayon, ang tanong na lang para mas maliwanagan kayo, ano ba ang lihim na karunungan? Bakit may lihim na karunungan at saan galing ang lihim na karunungan? Yan ang paksa natin ngayon. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na ang lihim na karunungan, para sa akin ito ay Biblia. Ng karunungan, ng kaalaman, sapagkat batas salita ng Diyos ang nandito eh. Sa Biblia, ang karamihan dito ay ang salita ng mga alagad, disipulo. Pero sa lihim na karunungan, puro Diyos. Na andyan yung kung papaano nilalang ang mundo. Sa Biblia, nakalagay doon, nakita din na nilalang ang mundo, kaya lang walang specification. Araw ng linggo, ginawa ang ano, ang langit, ganyan, lupa, ibon, wala. Ganun lang ang sinabi. Wala silang sinabi doon na kung sino ang naging katulong, sino ang mga gumanap. Yun pala, ang paggawa ng mundo at ng tao, maraming katulong. At doon ko rin nalaman na talaga ang Panginoong Hesus sa aming Iglesia ni Cristo ay tao. Ang Panginoong Hesus Kristo pala ay Diyos, hindi po tao. Nagkatawang tao. Kung makikita nyo lang, kaya kung makakarating kayo dito sa Biyernes Santo, ipakikita ko sa inyo na ang Panginoong Hesus Kristo ay Diyos. Sa aming mga Iglesia ni Cristo, tao.
Ngayon, pag nabasa nyo itong libro, sabi natin, ano ba, bakit iba ganyan ang libro nyo? Ba't kakaiba? Kasi nagsasalita doon, hindi basta mga kung sino-sino lang, mga Diyos talaga. Nakikita niyo yung pangalan ng Diyos. Akala ko ang nag-iisang pangalan, sambay ka sa isang pangalan, pero napakarami, libo ang pangalan ng Diyos, ng Amang Diyos. Marami, doon ko natutunan to, napakarami pangalan pala ng Amang Diyos. At hindi lang isang Diyos, maraming Diyos. Pag tayo ay naging mangmang sa ganito, pwede tayong akusahan, pagbintangan ng anumang mga bagay na makakasakit sa damdamin natin. Pero sa natutunan kong aral dito, palagay ko po, masasabi kong sagrado po ito. Ngayon, kung ako man ay mali, pero kung alam kong ako'y tama, dahil hindi ako magsasalita na ako'y mali. Dahil kung ang nakapokus sa ating isipan bilang mga Katoliko, sasabihin kulto, hindi po kulto ito. Saan ka nakakita ng ang kulto na ang salita mismo ay sa Amang Diyos? Kilala niyo ba ang Infinito? Kilala niyo ba si Lucifer? Kilala niyo ba ang Panginoong Hesus Kristo? Kilala niyo ba ang pitong arkanghel na binyagan at pitong arkanghel na hindi binyagan? Kilala niyo ba? Hindi ka, ang sagot ninyo hindi. Mahiwaga po ang lihim na karunungan. Ito ang isang bagay na ipagmamalaki ko na pasalamat at natuto ako dito. Hindi ko pinanghihinayangan po ito sapagkat napakaganda po. Dito ko matututong sumamba, sumampalataya at kumilala sa ating Amang Diyos. At higit sa lahat, dito mo malalaman na may Diyos. Kasi sa anang ako'y Katoliko, hindi ko maramdamang may Diyos. Dito ko naramdaman na may Diyos. Yan po ang totoo. Kaya hiling ko po sa inyo, Kung husgahan man ninyo ako, okay lang. Walang problema sa akin yan. Ang importante kasi sa akin, kung papaano, no? Kung kayo matuturuan, dalhin ko kayo. Kung alam niyo masakit o mali ang sinasabi ko. Pero hindi po eh. Para sa inyo po ito, hindi ito po para sa akin. Dahil yung para sa akin, nakamtan ko na eh. Nakamit ko na. Ang sa akin lang ay huwag ninyo siyang pabayaan na ganong sitwasyon sa inyong sarili na nagkakagulo tayo sa isang relihiyon. Tandaan niyo po ito, ha? Hindi tayo ililigtas ng ating mga relihiyon. Wala pong relihiyon na magliligtas sa atin. Maniwala kayo sa akin. Ililigtas tayo sa ating mga gawa. Ngayon po, magmamahal na araw. Isang napakagandang pangyayari sa buhay ko nung natutunan ko ang espiritual. Nakatawag na tawagan nila na marunong kuno sa espiritual, natatawag kang kulto. Ewan ko. Kasi ang tao mapaghusga eh. Kahit wala yang alam. Magsasalita yan. At ang mabigat yan, ang pagsasalita niyan, nagsasalita yan ng hindi nila alam ang mga bagay. Yun ang masakit po doon. Doon papaloob yung mahalin mo ang iyong kaaway. Paano mo mahalin ang iyong kaaway? Napakabigat na utos niyan. Eto na po sila. Sila po ito. Basta't ako'y maninindigan, hindi po ko kayo dadalhin sa mali. Dadalhin ko po kayo sa tama. At yung sinasabi nyo, sino ako sa mundong ito? Hindi ako pare. Hindi ako pastor. Hindi ako pa man ang higit na iniisip nyo. Ako po'y simpleng tao lang na gustong may matutunan ang mga tao sa turo ko. Hindi ho ako nagmamagaling. Hindi ho ako nagmamahinusay. Ang gusto ko lang, kayo ay matuto. Magmamahal na araw, yung iba nagpipinitensya. Sayang. Sayang po. Wala po sa Biblia yan. Sayang.
Kaya na po ang humusga. Para sa akin, pinasasalamatan ko na ako'y natuto. At dito ako nagkaroon ng kaalaman na mga bagay na hindi ko alam. Dito ako nagising. Dati rin akong Katoliko na naging Iglesia ni Cristo. Ngayon ko lang din nalaman na ang pagiging Iglesia ni Cristo ay hindi ko pinagsisisihan. Bagkus pinasasalamatan ang Iglesia ni Cristo sa kanilang pagnanasa na ilapit ang tao sa Diyos. Yun ang kanilang, nakita ko yung ganung senaryo. Kaya maraming maraming salamat sa kanila at tayo naman po ay isa sa kanilang mga naturuan ng doktrina yan. Biyernes Santo po, mas marami kayong matututunan. Bubuksan ko inyong isipan. Yung mga tradisyon, yung kaalaman sa partikular, sa Biblia, sinasabi ko po, ang Biblia ay Biblia, kautusan yan. Sa Diyos yan. Sa ating Amang Diyos. Pero ang babanggitin po natin dito ay Biblia din. Tinawag lang nilang libro. Dahil hindi, bakit, at para sa akin hindi ito basta libro kasi ito ay libro ng karunungan. Libro. Libro ito kung tawagin nila, pero sa akin Biblia ito. Dahil ang nakasaad dito ay puro salita ng Diyos. Hanggang sa paglikha, kung sino ang katulong sa paggawa ng mundo. Mas lalo ko kayo magagalit sa akin pag sinabi ko, wala pa sa mundong ito ang Panginoong Hesus, katulong na siya sa paggawa ng mundo. Totoo po yan. Katulong na po siya sa paggawa. Yan po ang katotohanan. Kaya po kayo, kung gusto niyo pong punta po kayo dito ng Biyernes Santo, Mga araw pa lang, marami ng tao. Ano, madaling araw pa lang po, marami ng tao dito. Kaya kayo po ay aking inaanyayahan na sana ay tangkilikin po ninyo sa inyong mga sarili na matuto tayo. At ako'y po ay nangangako na kayo po ay dadalhin ko sa tama. Hindi ko po kayo dadalhin sa mali. At yung sinasabi nilang kulto, wala pong kulto. Dahil ang kulto, baliktad ang krus na sinasamba ng mga yan. Ang kulto, hindi ang Ama at Panginoong Hesus ang sinasamba ng mga yan. Ang kulto, ibang Diyos, kundi Diablo ang sinasanto ng mga yan. So dito po tayo. Ngayon ko po ipakikita sa inyo sa Biyernes Santo na tayo po ng ating Amang Diyos, Yahweh, si El Shaddai, si Jehovah, si Sabaoth. Napakarami niyo pong pangalan. Ituturo ko po sa inyo. So yun lamang po at maraming marami pong salamat. Pero bago tayo magtapos ay ito po, ipakikita ko po sa inyo ang mga aking bago ako natuto sa espiritual. Ito po, pakita ko po sa inyo at isa-isahin po natin. Ano po? Ayan po, dito po tayo unang natuto. Ayan. Ang una po talagang pinag-aralan ko ng 2000 dito. Pero ako po yung naging spiritual is ano po? Ano ba yun? 2009. Dito, bago itong libro, ito, bago ako nagsulat, 2000 ano? 2000, ay hindi pala. 2000 na nang ginawa ko ito, itong mga ako'y kopya-kopya lang kasi ang 2020 pala, simula ko pala ng pagbablog. So, sorry, sorry, medyo ano. O, ayan po ang ating ano. Kaya tayo po ay nandito, ayan. Ito pa yung mga unang gamit ko, ayun o. O, ayan yung, ang unang natutunan ko ay ang Aklat ng Hiwaga, o. Ang libro sagrado ni Santo Cristo, ang pansaksak sa mangkukulam, ayan o. Norsopong Cordam Hood, eh. Ayan o. Tapos sumunod yung kay San Benito, ayan o. Puro sa kulam ang pinag-aralan ko noon. Hanggang sa manggamot na ako ng kulam, yan, San Benito, sa mga aswang, sa mga lahat. Ayan po, na, ibig sabihin po, punong-puno po ng orasyon yan. Ayan o. Ayan. Dito ako nakaramdam ng kakaiba. Ayan. Ayan, puro ayan, ayan po.
Ano. Ibig sabihin po, ayan, oh. Marami mga pagbubukas bago humingi ng kapangyarihan. Ayan po. Pinito Diyos ang pinito. Para turuan, ayan po. Orasyon, pampabalik ng bisa o bertud sa mga namatay na gamit. Ayan, oh. Dito po tayo nagsimula. Ayan yung orasyon sa suntok. Ano? Pag susuntukin mo, bukod doon sa dito, yob, irob, marubob. Pero ang ginagamit ko pag ako sumusuntok, ay, pag tinamaan talaga, para pong tinitibag na saging eh. Sa edad ko pong 62, pag inabot ko na suntok talaga naman, ang ginagamit ko, igsak, igmak, igulhom. Hindi sa pagmamayabang, may sinuntok akong pulis, ayun, edi tulog. Eh, ako'y babarilin eh. Eh, may ginalang at ako'y magaling tumakbo, pero suntok muna. <laughs> So, yan. Aray, yan o. Pagbuhay at paglilinis sa mga medalyon. Ito mga unang pinag-aralan ko. Yan. Napakarami po nito. Yan o, mga tinot, luma na ang sulat, oh. Orasyon, pagsindi ng kandila. Yan, oh. Pagpapakilala sa Diyos. Ayan. Ayan. Ayan, oh, ayan, oh. Pagtawag kay Jesus. Ayan, oh. Orasyon sa pagiging asero. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Orasyon, hindi puputukan ng baril. Ayan. Ayan, orasyon, hindi puputukan. Ayan, orasyon, dos pares. Orasyon, pampalakas sa lakas. Orasyon, pampahina sa kalaban. Orasyon, pampahina. Ayan, oh. Orasyon, pagharap sa kalaban. Ayan, oh. Dito ako nagpa, ano, ng 2009 dyan. Orasyon pangpatulala sa tao. Yan, oh, orasyon pampalaglag ng hawak. Ayun. Orasyon sa lahat pampatulala at manginig sa takot. Ayun. Orasyon pang-rebueltar. Yan, ginagamit ko po ito, ito, ito. Jesus Actum. Dumuyan tuam Jesus Nabarino. Yan, ginagamit ko po yung rebueltar. Kaya pag ako'y tinitigal po, ayan, sa'yo tatama yan, bahala ka sa buhay mo. Ayan, orasyon sa tagabulag, puro mga tagabulag, ayun, orasyon.
Kung kayo may ibibilin sa anino, yung anino nyo, ayan o, oh, enum, serim, portum, gum, lasgrum, trignum, tom, in nomine Domini. Ayun o. Maniniwala pa ba kayo dito? Ayun, orasyon sa paglipad. Baka sabihin nyo, si Tatay Lagalag, manananggal na, aswang na. Kasi orasyon sa paglipad, oh. Ayun, Salviter, Leberet, Cartios, Bendeser, me, Salvo Jesus. O, orasyon sa pagbaba mula sa paglipad. O, kung nakalipad ka, paano ka makakababa? O, ito naman, Amen, Jesus Cruz. Ito yung orasyon sa pagpapalipad ng itak. Miguel, Emanos, Terra, Espada, Egusum, Egusum. Paliliparan mo, ano, parang nasa pelikula na <laughs> orasyon, makatalon sa mataas na lugar. Ayan, oh. Mayetem, Sopes, Pais, ETKR, Egusum. Orasyon sa makatalon sa mataas na lugar. Aram, Put, Kumpik, Mati, Salvami, Aram. Orasyon pang-asinta sa kalaban kahit malayo ka na. Ito ginagamit ko sa mga aswang eh. Kahit malayo yan, baliktad yan. Ano, orasyon pampalubag, ayan. Ito yung kung kayo may mga asunto, ayan o. Ayan, binabasahan kayo, ayan o. Sa mga kaso-kaso. Orasyon sa pag-awat sa away. Ayan o. Ayan, pag-awat yan. Meron daw orasyon na walang tigil sa away. Alang hanggang sa magpatayan. Orasyon pangsumpa sa ahas. Orasyon pang-awat sa baha. Amiya, amiya. Areste. Acustum, acustilium. Orasyon sa paglakad sa tubig. O, ito po, pati bang orasyon sa tubig. Oh. Kerente, sensilo, ni bagting, mila, pater, alleluia. Santa Ana, Egusum. Ito yung orasyon pangsaway sa lindol, kulog at bagyo. Timo, ngayon, salva me, alleluia, Jesus, Egusum. Pero ako, ang ginagamit ko, Pergumpam. Tigil po niyan. Pinapanginoon niya ng kulog at kidlat ang Pergumpam. Ay karami po nito. I-upload ko na po ito sa mga susunod ko ito. Ayan o, ayan po, o, ayan o. Ito at saka ito. Ito muna ay, ano po, ay para i-ano ko sa inyo. Ano? At mahaba na ating video. Yun lamang po at shout out po sa inyo lahat.